Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayong araw guys, magluluto tayo ng paksiw na isda. So, maglalagay tayo ng maraming gulay para mas masarap at mas masarap kumain pag masarap ang niluluto. Panoorin nyo guys.
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.
Itong ulo ng isda guys, ang ipapaksiw natin kasi mas masarap yung ulo. Ito naman, yung mga buntot, yan. Piprito ko lang ngayon guys kasi anak ko ayaw niya talaga ng paksiw. Mga ilalagay natin sa ating paksiw guys, ito sibuyas, bawang, luya, tsaka yung sili. Binalatan ko na yung sibuyas, bawang, tsaka yung luya. Ngayon guys, ano naman natin, mas maganda kasi na pinipisa natin, nihiwa kasi para mas mabilis yung lasa na maghahalo dun sa ating isda. Yan na guys, yung sili, nilagay ko na nga. Maraming sili para mas may hanghang. Yan, sibuyas, lalagay na natin bawang, tsaka luya. Mas maraming luya, mas maganda para yung langsa ng isda hindi ganun ka tapang o mas mawala yung langsa ng isda. Tsaka ano guys, maraming sibuyas, bawang, mas masarap. Tapos, susunod natin gagawin guys, ayan na nga. Ilagay na nga natin lahat yan. Ang susunod natin itong talong guys. Yan, naghiwa ako. Tatlong piraso yan. Para mas marami, mas masarap. Yan, ganyang hiwa-hiwa lang yung gusto ko. Huwag masyado namang malaki. Yan, hinalo na nga. Ilalagay na natin yan lahat ng ating talong na hiniwa para mas masarap talaga lalo. May gulay na, may isda pa. Oh, mas maganda yung ganun guys. Mas maraming talong guys, mas masarap ilagay sa ating paksiw. Kaya natakpan na yung isda natin. Mas marami, mas maganda. Yan na. Susunod natin guys, ito naman ating ampalaya. Dalawang pirasong ampalayang malaki yan guys. So, ayan, inahiwa-hiwa ko na nga.
Nalagay ko na yung ampalaya natin. Yan, ang isda, inangat ko muna para ano. Mamaya kasi baka masyadong maluto siya sa ilalim. Yan, nalalagyan na natin ng suka. Suka, tingnan yung sika, suka ko guys, nakababad talaga yan sa sili, sibuyas, bawang. May paminta na yan. Kaya yan ang ilalagay natin. So, mas mahanghang siguro yan. Lalong aanghang. Yan, lalagay na natin ang ating suka guys. Ayan, halo-halo lang natin yan. Ikot lang natin. Tamang pagluto ng ano. Makaluto ng ating ampalaya, ating mga gulay na nilagay. Ayan, tapos lalagyan na natin ng asin. Ayan, lalagyan ko na agad ng asin kasi habang kumukulo, natutunaw na rin yung asin. Konting asin lang guys. Nasa inyo kung gusto nyo medyo maalat. Sa akin kasi ayaw ko na masyadong maraming asin. Ayan. So, pwede na natin isalang to guys. Ayan, kumukulo na nga. Ayan. Naluluto na yung ating mga gulay, mga nilagay. Mas masarap. Ito yung gulay na masarap guys. Kahit mapait. Naging masarap. Pero wag ugaliing maging ampalaya, no? Kasi pangit. Patutuyuan pa natin to guys. Ayan. Meron pa rin kasing mga ampalaya na hindi pa rin naluluto masyado. Mapait kasi yan guys eh. So ayaw ko yung mapait na ampalaya. Diba? Ayan. Nahalo-halo ko muna kanina. Tapos yung isda. Kasi yung isda kasi baka magka watak-watak na yan. Kasi sa sobrang lambot na niya. So patutuyuan pa natin ulit. Para mas masarap. Tapos yung gulay, yung lutong-luto din. Yan, maghihintay pa tayo ulit ng another ten minutes para yan, ma-absorb niya lahat yung lasa guys. Yan. Masabaw pa rin. Habang nagkukulo, nagki-create pa rin ng sabaw kasi itong mga gulay natin. Lalo na itong talong natin guys. Yan, malapit na rin natin itong makain. Mas masarap kasi guys yung paksiw na isda. Maraming gulay. So ako mas gusto ko yan. Subukan nyo ring lutuin to guys. Simple lang siya. Dali lang siya lutuin. Oh. fifteen to twenty minutes luto na. Slow cook lang ginagawa ko dyan guys kasi Ano, para yung lasa ng mga gulay natin, na-absorb din talaga ng isda. Sa isda din siya napupunta. Yan, natuyo na nga. Tuyo na siya. Pwede, pwede na to guys. Naman natin itong isda natin na mga buntot kasi gusto ng anak ko mga prito lang. Prito-prito lang gusto niyang kinakain. So, ayan na nga. Prito muna tayo. Dadali lang naman magprito guys. Eh, saglit lang naman. So, nasa medium fire lang siya. Ayan na nga, luto na. Bilis, di ba? Yan, nasasaw natin guys. Kalamansi. Ayan, may siling green din. Tsaka toyo. May siopaw pa akong binili kanina kasi pang merienda namin ngayon ang anak ko. Tsaka ang ating may meriendahin ay iyan, ubi na siopaw. So, masarap siya guys. Kaya ulit-ulit kaming bumibili niyan eh. Pwede pambaon sa school, pambaon sa trabaho. Yan, may siomay pa. Yan, pwede din namin babaunin yan, merienda. Kalamansi lang katapat niyan guys, tsaka toyo. Ay, may merienda ka na. Yan. So, dalawa lang kami kakain yan. Kasi siyempre, sino pa ba kasama namin kundi kami lang dalawa. Thank you for watching guys. Please don't forget to subscribe guys, like and share. Kaya ako guys nagba-vlog kasi may kapatid ako nagdadialysis for almost two years na guys. For more than two years na pala. So gusto ko rin makakatulong kasi financially guys talagang mas kailangan yun. Salamat sa panonood nyo guys. Salamat sa suporta. Thank you for watching.
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.